So kung may tatanong nyo kung magkano yung uh, presyo ng nagastos dito, ganito po ha, wala pang kusina, wala pa po masyadong kayusan, wala pa nga itong division eh. Uh, ito mga kasityo, nagastos namin budget talaga dito ay uh, umabot na na po ng gano'n na po ngayon kamahal yung materyales. At yung labor po nito mga kasityo ay umabot lang po kami ng
Magandang araw mga kasityo, at ayan at uh, update tayo ngayon mga kasityo dito sa ating uh, project na pinagagawang bahay. Ayan at uh, nailapat na natin mga kasityo sa ating pader ang ating uh, kulay na seal gray. Ayan, at mapapansin nyo mga kasityo at uh, napakagulo nitong ating uh, site project kasi uh, sabay-sabay yung trabaho, may nagpipintura at ngayon ay nag-uumpisa na silang mag-tiles. Ayan mga kasityo, ayan. At uh, nagagayat sila ngayon ng mga sixty by sixty para dito sa Uh, salas. So salas yung una nilang itiniles mga kasityo. Ayan. Uh, at uh, narito yung ibang materyales natin. Ito yung para sa terrace natin. Ayan. So kung makikita nyo mga kasityo ay uh, itong ating seal gray nung nakaraang uh, video natin, yung parting taas lang yan ang nalagyan ng seal gray at saka yung likuran. So ngayon ay uh, halos na ilapat na yung mga uh, seal gray sa dapat nilang kalagyan. So yan yung mga kasityo magiging uh, combination ng kulay nitong bahay, seal gray at saka uh, Tule white. At silipin naman natin mga kasityo yung salas na naitiles na nila. Ayan. So dito nakapaglagay na rin sila mga kasityo ng siruho. Ayan, kung mapapansin nyo may mga nakalagay na hamba dyan para hindi matungtungan yung mga siruho. Ayan, at uh, hindi pa, tinatapos pa nila yung mga siruho dito sa salas. So ayan yung ginamit natin mga kasityo sa ating uh, salas na tiles. sixty by sixty na granite tiles. Ayan, itong ating tile setter. At uh, ito mga kasityo yung uh, ating uh, railing. Inumpisa na rin pinturahan. Ayan. At uh, pinuuna ko nga pala mga kasityo yung pinturahan itong ating railing para mabalutan na at para hindi na abala sa kanilang pagka-tiles. At uh, dito dumako naman tayo dito sa ibabaw sa second floor. Ayan. So dito ay uh, nagsisiroho uh, din sila. Bali, pangalawang araw nila ngayon mga kasityo na nag-tiles. So patapos na sila sa buong kabahayan. At dumako naman tayo dito sa labas, so hindi pa natatiles itong terrace. At dito naman itong sa ating uh, si Waki T V ay nagpipintura nitong ating railing. At yung iba naman ng ating trabahador ay nagliliha o nagsasanding uh, nitong ating uh, mga uh, railing dito sa labas para makinis na. At uh, pwede na pinturahan ni Waki T V ng uh, epoxy primer.
At ngayon naman mga kasityo ay day one hundred thirty tayo. Ayan, at uh, nagpapaprepare na ako mga kasityo na pinturahan itong mga pintuan natin. Ayan, at nilagyan na nga ng uh, body filler. At dito naman mga kasityo sa hamba, uh, pinapaprepare ko na rin ito mga kasityo na lagyan ng uh, Laxitite o yung masilya para sa varnish. Ayan, so gumamit tayo ng Davies na Laxitite dito. At ito mga kasityo yung uh, napasadahan ng Laxitite. So hindi pa lang ito mga kasityo na liliha. Ayan, at dito na mga kasityo sa kwartong ito ay natapos na rin nating lagyan ng tiles. So pe-prepare na siya para uh, lagyan ng top coat na pintura. At dito naman mga kasityo sa ating uh, dirty kitchen ay uh, naumpisahan na rin nilang i-tiles at yan at malapit nang matapos, nagsisiroho na rin lang sila. At dito naman mga kasityo sa terrace ay uh, nagsisiroho na rin lang sila at malapit na silang matapos. Ayan, siroho na lang yung kanilang inilalagay. Ayan. So dito mga kasityo sa terrace ay uh, gumamit din tayo ng sixty by sixty na tiles. Kung matatandaan nyo mga kasityo, atin itong uh, winaterproofing ng uh, Mondo Flexitite at atin ding uh, winater test bago nilapatan ng tiles para sure tayo na hindi ito tutulo kapag umuulan. So ayan mga kasityo, at uh, ika one hundred forty days ay natapos nga itong ating uh, project na bahay. Ayan mga kasityo, at uh, ito yung uh, pinakang uh, look niya mga kasityo. So hindi pa tayo nakakapagpagawa ng bakod. So hindi po kasama sa kontrata yung bakod. Ayan. So kung makikita nyo mga kasityo, meron na tayong uh, linya ng kuryente. Nakabitan na tayo ng permanent. Ayan.
So ayan mga kasityo, at uh, pasok tayo dito sa bahay. Ito na yung mismong katapusan ng ating uh, pinagawang bahay. Ayan. So yung bali na tiles na. Ayan. Yung labor nito mga kasityo ay uh, nasa fifty-five thousand. Kasama na din yung dalawang C R, tapos itong kabuuan, hagdan, tapos meron tayong uh, tatiles din sa taas. Nakatiles din sa taas, makikita natin mamaya. So, ito naman yung C R natin. So, bali dito yung magiging kusina natin. Ito yung kakabitan ng mga modular kitchen. Ayan, dito. Tapos, ah, uh, dito naman sa labas, dito yung ating dirty kitchen. Ayan. So, makikita niyo yung dirty kitchen natin dito. Ayan. Ito yung dirty kitchen. So, dahil nga kapos pa yung budget, ito muna yung gagawing kitchen dito. Tapos, dito nga, ah, dito na ikakabit yung ating modular. Ayan. So, dito yung C R, kita natin.
Yan. So, bali halos wala pang kayarian yung bahay kasi nga hindi pa naman nalilipatan. Ayan. So, ito yung C R. So, magkakaroon dito ng uh, yung glass na division. Ayan. So, okay naman yung C R. Medyo spacious naman siya. Tapos ito yung kwarto. So, sorry wala pang ilaw. Buksan na lang natin. Ayan. So, ginawa pa namin siyang stock room. Dito yung mga gamit na natira. Yan, et cetera. Yung mga pinturang natira pang retouch. Narito. Ayan. So, ito yung kwarto. So, spacious naman yung kwarto. Nasa ilang square meter ba to? Siguro nasa mga six square meter o eight. Yan. So, bale, dito. Yung nagastos namin dito sa hagdan na to, nasa sampung libo yung labor. Yan. sampung libo yung labor namin dito. Yan. So, bali nga pala mga kasityo, ang ginamit namin pintura dito ay walang iba kundi ang Davies. Yan. So, Davies lahat po ang ginamit namin dito, mapa skim coat, primer, at saka uh, top coat. So, yung aming uh, kulay nito, mga kasityo, kung saan tatanong, ay mix ng Tule white at yung white. So, yung isang galon ay uh, pinaghalo namin yung dalawang galon ng white at saka ng Tule white. Ito yung kinalabasan. Napaka-elegant tingnan. Yan. At saka ito mga kasityo ay elastomeric. So kahit nagka-crack na ng minimal yung pader nyo, hindi magka-crack yung pintura. Pader lang. Kasi nga siya ay parang uh, goma. Nag-stretch siya. Depende sa ating panahon. Ayan. So tara, dito tayo sa taas. So yung aming nga pala ditong hagdan, step ay uh, tiles. Ayan, tiles yan. So dito, ginamit namin pintura mga kasityo ay uh, Davies din na pintura. Ayan. So dito muna tayo sa terrace. Ayan. So yung terrace natin mga kasityo, makikita nyo, very spacious naman. Ang sarap ng hangin dito sa hapon.
At saka sa morning.
Ayan. Ito yung labas. Ayan. Sarap ng hangin, no? Sarap ng hangin. Ayan. Tapos dito, puro mga pin light yung ginamit nating ilaw. Ayan. Mga pin light yan mga kasityo. Dito, pin light din yan. Ayan. Dito, mga tubular lang mga kasityo yung ginamit natin. one by two na tubular na one point five. one point five yung kapal. Ayan. Paikot. Ayan. So ito, uh, covered din ito mga kasityo sa fifty-five thousand na uh, presyo ng pagka-tiles. So dito naman tayo. Yan, ito yung nasa fifty-five thousand na uh, presyo ng labor lang yun ha. Ito, kasama yung hagdan. Ito.
So, bali dito naman yung magiging kwarto. So, dahil nga medyo kapos pa sa budget, so nakaabang pa lang yung mga electrical natin sa taas, mga switches. Magkakaroon dito to ng division, tapos sa gitna, dalawang kwarto. So, medyo maliit, pero kailangan ma-maximize natin yung space. Tapos, andito ang ating, ah, si Kuya Mike, naglalagay ng mga ilaw. Yan.
Poging electrician.
Yan. Yun. Poging electrician. Ayun. Naglalagay siya ng mga ilaw, inaayos yung mga dapat ayusin. Tapos dito naman, yan, may ilaw na. Ito yung ating C R dito sa taas. Yan. Tapos dito, ito yung malaking C R eh. Mas malaki ito ng fifty centimeters kumpara dun sa baba. Mas malaki ito. So dito, maglagay pa rin ng glass na para pag sa shower, hindi mababasa dyan. Okay? Ayan. Tapos ayan, meron na tayong lavatory, sliding. So yung makikita nyo mga kasityo dito na sliding, lahat ng bintana namin dito ay, ito ay sliding. Ayan o, soft na soft naman siyang sarahan. Yan. May mga screen na rin siyang kasama. sixty-five thousand yung kontrata. Lakas ng hangin dito, sarap. Okay, ayan. So dito nga pala mga kasityo, kung matatanong nyo yung, ah, yung sa pintura, kung gaano itong katagal pininturahan. So itong bahay na to ay, ito ay rough finish dati. Pininturahan ito mga kasityo ng ah, isang buwan. So ang tao namin, ah, hindi pare-pareho. Merong minsan nung unang umpisa dalawa lang, tapos nung karamihan umabot kami ng lima. So hindi naman ako gumagawa, so bali nagmamando lang ako ng mga gagawin. So umabot din kami mga kasityo nasa mga seventy-five to eighty thousand yung nagastos namin. Labor lang ito mga kasityo. From uh, skim coat to finish, mga retouch, kasama na yun. And then, yung sa pintura naman mga kasityo, nagastos namin sa pintura dito, siguro umabot yun ng nasa mga forty-five thousand. Materials, lahat na po yun, varnish, uh, mga primer, skim coat, kasama na po yun. Ang skim coat po kasi ay parte ng pintura. So, kasama na po lahat yun. So, bali kung ating pagpaplasin, uh, yung labor na seventy to eighty thousand and then plus forty thousand. Yun yung more or less one hundred twenty thousand yung magagastos nyo sa ganito kalaking bahay. Loob na po yun at saka labas. So, kung may tatanong nyo kung magkano yung uh, presyo ng nagastos dito, ganito po ha, wala pang kusina, wala pa po masyadong kayusan, wala pa nga itong division eh. So, itong bahay na ito mga kasityo ay, uh, ang sukat nito ay nasa, siguro nasa mga seventy-six yung floor plan.
Seventy-six. Seventy-six. Mahigit.
Pero siguro sabihin na lang natin ng mga eighty kasi may mga terrace pang kasama, mga uh, garahe pa. Higit. Siguro uh, ito mga kasityo, nagastos namin budget talaga dito ay uh, umabot na na po ng two point one hanggang two point two million. Ganitong finish, wala pa po itong kusina. Tapos kita nyo naman, wala pang division, wala pang bakod. Ganun na po ngayon kamahal yung materyales. At yung labor po nito mga kasityo ay umabot lang po kami ng thirty-five percent ng materyales. So more or less mga kasityo, ang labor na nagamit namin dito ay nasa thirty-five percent, thirty to thirty-five percent sa kwentahan ko based dun sa mga resibo na na-compute ko. Nasa thirty to thirty-five percent mga kasityo yung ating uh, labor cost dito. So yun po mga kasityo ay arawan. Wala po akong uh, so bali meron pala. Uh, yung bubong nito mga kasityo, yun po yung pinakyaw dito saka itong tiles. Pero sinuma na po namin yun, nasa thirty percent saka yung ating mga bintana. Yun po yung mga pinakyaw dito. Yan. Saka yung ating railing. So yung structural talaga po yun ay uh, arawan. So lahat po yan combined, nasa thirty-five percent yung uh, uh, labor cost. So kung magpapagawa kayo mga kasityo ngayon sa mga pakyawan, ang nung nag-inquire kami dati, nasa mga fifty, forty-five to sixty percent, even sixty percent nag-aas sila ng labor. So napakalaki po, kaya nag-decide kami ng arawan talaga. So kailangan nga lang talaga nakabantay ka para kahit pa paano uh, namomonitor mo yung ginagawa ng mga ating mga laborer.
So ayun nga mga kasityo, at uh,
Uh, doon sa mga nagtatanong kung magkano yung nagastos natin sa bahay na to, ayun nga, nasabi ko na kanina, nasa two point one to two point two million labor materials na po yun. Meron po kaming ilan na pinapakyaw tulad ng mga bintana, uh, bubong, tiles, at saka yung railing. Pero rest po, structural, puro po yan uh, arawan. So arawan po yung pinili namin dahil alam kong na doon kami mas makakatipid. Kaso nga lang, kailangan nyo siyang bantayan araw-araw para makita nyo yung okay yung gawa ng ating mga trabahador. Ayan, so hanggang dito na lang mga kasityo yung ating video. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay nung ginagawa tong ating uh, bahay na to. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood at see you sa ating susunod na video. Ingat! God bless!